So ito yung mga authentic shoes. Itong mga authentic na sapatos na tsaka yung may mga t-shirt din siya at uh, pantalon na napaka-luxurious na mga brand. eight thousand four hundred original price. But tatlong libo na lang.
Lahat yan puro mga galing ibang bansa.
Ah, okay. So itong logo pala na to sir is uh, metal ano. Sino mga maka-Chicago dan nung nineties ano? Ito na maraming Chicago cup dito ano. Ayan oh.
But if I lay down and I play dead and I stay dead.
Yo, what is up mga bay, mga day? Kumusta na kayo dyan? And kumusta na mo diha? And you guys, how are you doing? Nakita na naman ninyo ang aking pagmumukha. Good morning guys. Ano ang araw na to ngayon ay Biyernes dito sa Saudi Arabia. Napakainit sa umaga na to. Ah, uh, umagang umaga eh talagang uh, talagang nanghihimasok na si Haring Araw ano. Napaka di man mataas ang temperatura pero normal na pang Saudi normal temperature na thirty-nine ganon. So ngayong umaga na to ano, may naisip akong tao na O F W syempre ano dito sa Saudi Arabia. Puntahan natin siya ngayon. Ah, ito yung O F W na may sariling uh, merch ano, mga paninda. Suportahan natin ang ating kapwa Pilipino ano. So ayan guys ano, nandito tayo sa may Batha na, papasok ng Batha. Ah, napaka ano, napaka luwag ngayon sa Batha ano. Kasi wala pang, malayo pa ang sahod. <laughs> So ang sahod ay nasa kalagitnaan pa ngayon ng buwan ano. So ayan oh, tingnan mo yung Batha. Napakaluwag ngayon. So andito na tayo sa ibabaw ng uh, Villaggio ano. So puntahan natin si Kabayan, nandun siya, kung sana nandun, nandun yung uh, si Kabayan natin ano. So dito pala, pag pumunta kayo dito sa Batha no, maraming mga nagtitinda dito ng lugaw. Ayan. May mga kakanin. Marami, marami. So pwede kayong kumain dito ano. So tuwing Biyernes dito ano, sa hilera na to, dito, dito sila nagtitinda. Ayan. So goto, arroz caldo, lumpia, yung ang mga tinitinda nila.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're Something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand.
So ayan guys, ano, since wala si Kings, Ka, uh, Kings Crown ngayon, ano, nandito tayo sa mismong lugar na uh, pinagbentahan niya ng kanyang uh, sariling merch na mga uh, sombrero, ano. So anyway, uh, ang mga nakikita natin ngayon, ano, yung mga branded na mga sapatos at yung mga bull cap na nakikita natin ay napaka-authentic na yun. At alam niyo ba kung sino ang mga nagtitinda nun? Mga Pinoy. Kung gusto niyo ng mga magagandang bull cap at mga magagarang sapatos na napaka-authentic, dito tayo bibili. Tuwing Biyernes lang yan dito sa Batha Filipino Market. So, ayun, nandito si Kabayan, ano? Kaway-kaway dyan, Kabayan.
Caps ni Rodel, Rodel.
Ayun, Caps ni Rodel. So, ano ba yun sa F B page niyo, sir?
Yung Caps ni Rodel, saka yung mismong account ko, yung Rodel Perez Gonzaga, yun. Yun ang mga posting ko sa mga caps.
Ah. Ah, so, ang mga tinitinda ninyo, sir, itong mga authentic cups.
one hundred percent money back guarantee pag fake. one hundred percent. Lahat yan puro mga galing ibang bansa.
Ah, okay. So, itong logo pala na to, sir, is uh, metal, ano?
Mm.
So, mas iba ang presyo nito kaysa yung mga ordinaryong ano, ah, sombrero.
Mm, magkakaiba. Iba-iba ang price ng bawat sombrero kasi may mga sombrero na mga uh, na bihira na ganyan. Kaya medyo mas mataas mga collectibles.
Ah, okay. Collectibles, kumbaga.
Mga rare sinasabi nila.
So, ito, sino mga maka-Chicago dan nung nineties, ano? Ito, maraming Chicago cup dito, ano? Ayan, oh. So, ito palang normal na sombrero ay nasa mga nagre-range ng one sixty to one fifty, one eighty, ganon. Pero pagka yung mga metal uh, logo, kagaya nito, nasa mga dalawang daan mahigit, di ba?
Yung mga ganito, two fifty ito.
Asan na ba yun? Ay, ito.
Tapos ito mga ganito, mga metal yung logo niya kasi.
Ayan, metal. So, ayan, oh. Napakaganda, guys, ano? At ito naman, yan.
Ito yung bago, ito yung bagong ano, bagong release nila na kinuha sa vintage vibes.
Nagre-range ng dalawang daan mahigit.
Graffiti tawag nila, kaya medyo mataas ang price.
Crap eighty.
Graffiti.
Ah, graffiti, I mean.
Mm.
Ah, so, mas mahal to.
Mas mahal. Nagre-range siya ng mga two fifty to three hundred.
Oh. Lang ya. Ayun, oh. So, Dito guys, ano, makikita ninyo, huwag kayong uh, pabasta-bastang bumili ng mga sombrero. So dito lang tayo sa kapwa O F W natin na nagsisikap dito na syempre, kahit sino ba naman ako, eh, kaya nga ako nag-abroad, kaya para magkapera, ano, para kumita ng pera. So ito rin ang ginagawa natin. Syempre, naghahanap tayo ng mga extra income. So ito rin may mga jersey sila, ano? Itong mga three-fourth, kumbaga. Mga three-fourth shirt.
Ito mga, marami akong mga paparating na available na ganito.
Ayan, oh. May mga jersey sila na Chicago.
Kahit shorts, meron, meron.
Galing. So magkano naman to, sir?
fifty, fifty-three yan.
So fifty. Ito may may t-shirt din sila na Michael Jordan.
Kahit sa shorts, fifty.
Ayan. Oh, may si Tatay Digong din, oh. <laughs> So magkano to, sir?
seventy. seventy lang siya ng mga t-shirt.
seventy.
Sa mga jersey, fifty.
Ayan. Ang daming design ni Tatay Digong nito dito sa t-shirt nila, oh. Ayan, Pilipinas. So, ayan, Michael Jordan na t-shirt na tapos The Last Dance na Michael Jordan.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my.
So, ayun guys, ano, nandito tayo sa kabilang dako ng uh, paninda ni Sir Kabayan, ano. So, ito yung mga authentic shoes. Itong mga authentic na sapatos na
Hindi. Silent na X.
ayun, no, marami kayong pagpipilian. Itong uh, New Balance five fifty. Tsaka may Nike din sila na Air Jordan. Tsaka itong uh, Air Jordan Flight. Oh, galing. Tsaka yung may mga t-shirt din siya at uh, pantalon na napaka-luxurious na mga brand. Ayon, may Gucci. Yung pinakita ko kanina.
Ito bossing, oh, Loro Piana.
Ano yan, sir?
Luxury yan, ang sapatos. Nasa ano pa yan? eight five.
Lord Lord Tiana?
Loro Piana.
Ah, Summer Walk. Ay, hindi ko kilala ang mga brand na to pero alam ko na mas mga mamahalin to.
Nasa eight four pa yan, pero three K na lang.
Oh, walang ya. eight thousand four hundred original price. But tatlong libo na lang. Lord Tiana.
Loro Piana. So, ito naman, ninakatong ang yan.
Na-amaze ako sa mga presyo na to guys. Ano? So ayan guys, ano, narinig ninyo. So may page ba kayo dito sa F B, sir?
F B page, Prime One Sneaker.
Prime One Sneaker. So
Follow lang mga bossing. Oh, kaya kahit huwag nyo follow, silipin nyo lang para maka- makakuha kayo ng mura, authentic, saka mga rare na sapatos.
So ayun guys, ano, nandito tayo at tapos na tayo mag-tour sa kanila, ano. So dito, ito yung mga paninda nila, support the O F W, sariling atin dito sa Batha, Saudi Arabia. At yung mga paninda nila, napaka sobrang authentic. So may mga kapwa Bisaya din tayo dito, mga taga Cebu, taga Leyte. At pwede natin silang ma-approach direct. Ano, so hanggang dito na lang ang aking vlog at huwag niyo sana kalimutan mag-subscribe sa aking channel para updated kayo sa mga susunod ko na mga video. At lagi niyong tandaan, just only love mga bye mga tay. So see you on my next vlog.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there.